Ngayong papalapit na ang undas, mabenta na naman ang mga kandila. Pero hindi lang ito tuwing undas o brown out ginagamit dahil meron ding mga kandila para sa iba't ibang okasyon. Yan ang alamin natin ngayong umaga sa Mobile Singko kasama si Mon Gualvez. Good morning, Mon, ang ating pambansang good boy.
Morning. Yan, no?
Good morning, Grace at mga kapatid. Nako, ilang araw na nga lang at undas na. At alam naman natin na ilan sa mga paghahandang ginagawa kapag mag-uundas ay ang paglilinis ng puntod, pag-aali ng mga bulaklak at pagbili ng mga kandila. Nako, eto, no, tingnan nyo to. Teka lang, ha, papakita ko sa inyo, ha. Eto. Alam naman natin ang mga kandila, mga kapatid, traditional na sa atin na sinisindihan ito kapag pag may brown out o kaya kapag nagdadasal ka, at syempre hinihipan din yung mga kandila kapag may birthday at sinisindihan naman kapag may kasal. At syempre hindi makakalimutan ng mga kandila tuwing panahon ng undas, kung saan syempre ito yung pag sinisindihan mo siya, nananalangin ka sa inyong mga mahal sa buhay, no? At nandito tayo ngayon sa Liwanag Candles, kung saan samot-saring disenyo lang naman, ha? Maliit na bagay lang naman ang kanilang ipinagmamalaki dito. Meron silang ito, tingnan nyo, mga floating candle na meron mga bulaklak na design. Iba-iba yan, mga kapatid, ha? Meron din silang mga candle filler na nilalagay sa mga uh, baso and all. Tapos eto, meron din sila kung gusto niyo naman ng mga nakakatuwang kandila, meron silang hugis rosas na kandila, meron din hugis star. Pang, pang, pambata to eh, di ba? Tapos iba-iba yan. Kung ano, ano man ang gusto mong kandila, meron sila. Kung gusto mo ng mga malalaki talaga namang mga pang decorative na mga kandila, eto yan. Meron din sila niya. May tinikling, may mga Madonna, kung tawagin sa kabayanihan, iba-iba. Dito mga kapatid, na naglalaro yung presyo ng mga kandila nila from thirty pesos to two hundred pesos. Actually, nung tinanong ko, hindi raw sila nagtaas pa ng presyo ng mga kandila. At depende sa sukat at sa kadisenyo yan, yung presyo na naglalaro na yan. So, ngayon ha, ito mga kapatid, alamin lang natin dahil nakakatuwang alalahanin kung ano ba yung mga ibig sabihin ng mga kulay ng kandila. Alam nyo ba, akala nyo, di ba, pag gusto nyo ng kapayapaan, wala nyo anong kulay? Puti ba? Hindi. Ang kulay daw, pag gusto mo ng kapayapaan, sindihan mo lamang itong kulay pulang kandila. O, ayos to ah. T V five color. Okay. Kapag gusto mo naman ng mga, uh, kung maging umasenso sa iyong negosyo, saka sa trabaho, magsindi lang daw ng color blue na kandila, negosyo at trabaho. Mm-hmm. Okay ah. Tapos kung gusto mo naman, ito siguro marami magsisindi na ng ganitong kulay ng kandila. Ang kulay green na kandila raw mga kapatid, para naman ito sa wealth o money. Kung gusto mo naman ng good spirit, sumindi, magsindi ka na doon ng kandilang kulay violet. At kung meron ka naman dinadamdam sa iyong mga kalusugan, eto daw ang dapat mong sindihan. Kulay dilaw na kandila kung meron kang, kung gusto mong gumaling sa iyong mga sakit. At eto ha, yung mga lovers dyan, o kaya mga naghahanap ng mga inyong pag-ibig, eto daw ang kailangan nyo sindihan, ang color pink. Napakakikay na kandila, di ba? Color pink candle. Tapos, kung medyo nahihirapan ka mag-decide sa isang bagay at gusto mo nang, kumbaga, magkaroon ng Uh, peace of mind or ano, mag-decide itong dapat mong sindihan daw. Orange na kandila. Parang bihirang orange, no? Ayan, meron palang orange na kandila. At syempre, hindi mawawala ang pinakasikat na kulay ng kandila. Ito po ang puti. Kumbaga para to sa purity. Kung mapapansin nyo mga kapatid, bakit walang color black na candle? Dahil ang kulay black daw, o yung color black ay para naman sa witchcraft. Pero kapag sinunog daw o pag sinindihan daw yung color black kasama yung mga ibang candles, ang ibig sabihin na doon, nakaka-dissolve ng negative energy. Gaya ng pinangako ko sa inyo kanina, ay ituturo ko naman sa inyo yung proseso ng paggawa ng kandila, especially ngayon nalapit na nga undas. Siyempre, kailangan mo malaman kung ano ba yung mga materyales o kailangan mo sa paggawa ng kandila. Una, kailangan mo ng mitsa, siyempre mga kapatid ha. Then, yung wax, ito nakikita nyo sa harapan ko. At yung lalagyanan o yung container ng wax, either ganito kalaki or pwede rin dito sa mga takore na medyo ayan, lumamig na yung wax, di ba? Kita nyo naman sa loob. Tapos, kailangan nyo rin ng pinakakahoy na sabitan netong mga mitsa. Tapos, eventually, kung kailangan pang kulay ng kandila, pwede rin. Next, paano ba gawin yung pinakakandila? Una, kailangan nyo muna ibuhol yung mga mitsa para at least meron kayong pangsabit. And tapos nun, dito na, paglalagay nyo sa mga spaces para at least pag nilubog nyo siya, sakto lang. Hindi sila magdidikit-dikit. Dahil ang sunod na step na nga ay ilulubog na itong pinaka mga mitsa dito sa tinunaw na wax. Ayan, kasama si Kuya Rodolfo. Paano ba ito, Kuya? Ilulubog lang. Dito po. Dito sa medyo, ayan, lubog lang. Ayan, lulubog lang siya. Tapos siguro mga after five seconds, taas na kaagad. Ayan, medyo kumakapal na siya na paunti-unti. Tapos ang tanong ko, ilang, ilang ulit, Kuya, para makuha mo yung enough na kapal niya? O yung twenty times.
Bali, dalawampu. Dalawampung balik.
Ah, okay. Ayan, medyo kumakapal siya ng paulit-ulit. Pero siguro mga kapatid, dapat may spaces pa rin, no? Yung may interval para at least hindi naman, uh, kumbaga, para mas maging makapal siya. Ayun. Sige, ayan si Kuya. Okay, tapos, okay, tulo-tulo lang. Tapos mga kapatid, kung gusto niyo naman ng may kulay yung kandila, pwede rin. Kasi ito, no, ito nakikita ninyo, ito yung mga procession candles kung tawagin. Dalawa lang naman ang kulay ng procession candles, either puti or dilaw. So ang tanong dito, paano yung pangkulay nila? Ito kasama si Kuya Romeo. Ang dami niya na. Ayan, Kuya Romeo, ang tanong ko lang, anong ginagamit yung pangkulay? Pintura po ba yan?
Hindi po, sir.
Hindi yan pintura. Ano po yan?
Special colorant.
Ah, special colorant. Ano yung powder o liquid din?
Powder, sir.
Ah, okay. Ayan, sige. Same process lang din mga kapatid. Lulubog lang din niya. Nagkaiba lang is yung color nung kandila. After nun mga kapatid, is isusukat nyo na siya dito sa pinakatimbangan nila. Kasi para at least yung mga kandila ninyo, ayan, malaman nyo kung tama ba yung bigat ng kandila. Ito medyo manipis pa to eh, pero ito yung pinaka pangsukat nila para at least equally divided o equally yung sukat ng mga kandila.
Ayan. So, okay. After niya, mga kapatid, ito yung mga pangkaraniwang kandila. Pero kung gusto niyo pang lagyan ng design yung inyong mga kandila, mas pwede rin yan dito. No? Ito na yung ginagawa nila ni Ate Astro, yung pagka-carve ng mga kandila. Tingnan niyo, imagine niyo yung ganitong klaseng kandila, paano siya ginagawa. Ayan. Ate, try natin. Sige. Paano ba yan? Paano ko magagawa yung ganong klaseng design?
Hihiwain lang po dito, sir.
Hihiwain lang.
Opo, yung gilid lang po. Sir, ito po yung kabila.
Gilid lang. Okay, tas, ah, depende sa kapal.
Opo.
Ay, parang makapal yung akin. Tapos po, ito to, ah, para siyang, ano tawag po dito sa kandila na ito?
Itutupi po. Flora candle po.
Flora candle. Kasi imagine mga kapatid, no, para siyang bulaklak na binuksan yung mga petals nitong kandila. Thank you po ate ha. Ayan, sige. Habang tuloy-tuloy sa pagde-design, paano kaya ito binubuhol? <laughs> Mamaya alamin natin kung paano binubuhol. Well, anyway mga kapatid, ayan. After ng pag-carve ng kandila, meron din naman na mas may design pang mga kandila. Ito yung ginagawa naman ni Ate Jenaline. Ate Jenaline, ito po ang tawag dito ay
Dragon emboss po.
Dragon Embossed.
Opo.
Ayan. Ang gamit mo dyan, ito mga kapatid, ay rubber. Rubber na pang molde. Kasi sa rubber, hindi masyadong didikit yung pinaka-wax. Tapos, after nyan, pag tuyo na,
Ididikit po siya. Magiging ganito po yung...
ah, ididikit lang siya dito. Then, pwedeng pinturahan ni ate.
Opo.
Ang tanong ko ate, napaso ka na ba? Ilang beses ka na napapaso dyan? Malamang, no?
Napaso na po, pero sanay na ngayon.
Ah, immune na, no? Yung mga kamay.
Opo.
Ayan, ako, syempre ta, pag napaso tayo ng kandila, masakit, di ba? <laughs> Ayan, thank you Ate Jenaline, ha. So ngayon, mga kapatid, makakasama naman natin si Ate Roslyn, si Ma'am Roslyn Sevilla, ang officer in charge ng Liwanag Candles. Good morning, ma'am.
Good morning po, mga kapatid.
Ayan. Opo, dito ma'am, ang tanong ko lang eh, gaano karami bang kandila ang ginagawa ninyo kapag ganitong mag-uundas na?
Sa ngayon po, medyo nagdadagdag po kami ng production dahil po sa dagdag na pangangailangan dahil po sa undas.
Oo. Pero yung presyo ng, ng presyo ng mga kandila, kasi syempre habang napapalapit ba yung undas, mas inaasahan ba yan na mag magtataas? Kasi kanina nabanggit natin, nung nagkukwentuhan tayo, ma'am, sabi nyo, stay pa naman yung presyo. Eh, dahil siguro one week pa yung difference eh.
Ah, hindi naman po kami nagtataas. Mula po nung nakaraang taon hanggang ngayon, pareho pa rin po yung presyo.
Oo. Anong usually sinisindihan na kandila, ma'am? Kasi alam naman natin, kanina pinakita iba't ibang kulay. Pero pag ganitong undas, yung pinaka-common.
Ang common po yung white dahil po sa purity ang kanyang kahulugan.
Mm. Pero ano yung pinaka-common din na nabibili sa inyo kandila?
Ah, common po yung mga sperma po dahil po ito yung cheaper price, so kaya po ng kahit sino po.
Ayun, sperma. Okay. Maraming salamat, Ma'am Roslyn. Thank you po. Ayan. Thank you, ma'am. Good morning po ulit. Ayan, mga kapatid, ah. Ito, itong mga, nakita niyo naman kung gaano kabusisi yung proseso ng paggawa ng kandila. Pero oh, mabilis lang siya matunaw. Pero siguro, suggestion ng mga kapatid, ah, habang maaga pa, I think maganda paghandaan na natin itong naalapit na undas at bumili na tayo ng mga kandila para mas mura pa. Alright, so yan muna pinakahuli aksyon ng Mobile singko. Balik sa studio.
Alright, maraming salamat sa iyo, Mon Gualvez.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.